Ayun, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning dyan, mga kalagabong. Isang mapagpalang araw po ng umaga sa inyo. Ayan, isang mapagpalang araw ng umaga ng komedyante. Maulan na umaga po sa inyong lahat. Ayan, nandito po ulit tayo sa spot. Dito ako sa may hagdanan. May iba-iba naman ng spot. At umuulan po ngayon. Ayan, nakita nyo naman. Buti may payong ako, naka ano yung aking camera. Ayun, mga kalagabong, muli, samahan niyo uli ako ngayong araw na to para mag-fishing adventure tayo dito sa Pasig River. Ayun. Wala, wala naman talaga tayong ibang spot kundi dito. Ayun, mga kalagabong, update lang. Op, teka, intro muna pala. Intro muna tayo.
Shall we have breakfast together? Shall we have breakfast together?
Ayan, mga kalagabong, nakaariya na tayo. Ayan, maulan, maulan, umaambon. Ayan, magdamag ata itong umulan. Kaariya na tayo, nakikita niyo yung floaters ko. Ayan, ayan. Saka, yun, isa. Ayun, mga kalagabong, antabay, antabay, at samahan niyo ako rito. Dalawa kami, andun sa dulo isa. Hindi ko maikot yung camera dahil natatakpan ng payong. Ayan. Ayan, mga kalagabong, wala pa, wala pa. Hintayin natin. Wala pa yung makukulit. Wala pa. Yan, mega mega love shout out na sa lahat ng mga anglers dyan. Mapagpalang araw. Sa mga natin dyan, na supporter natin yan, mega love shout out. Medyo madalang at wala pa tayong kibit na nararamdaman na nakikita. Antabay lang, antabay. Ayan, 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 talagang ayan. Hindi makakagtaw tayo nito. Maputi na ang pain natin. Wala pang naparamdam.
Okay lang. Yan talaga ang alam, mangingisda. Minsan wala, minsan meron.
Aga pa. Mahaba oras.
Ayan. Ayan. Apat lang kami rito.
Saan? Ah, wala. Nilinis ko to dito.
Oh. Apat lang. Ayan, si Kabonsai, si Master Pablo, si Master Bonsai, ako at si Master Coco Martin. <laughs> Ayan, puno ng pasahero. Oh, grabe yung pasahero yan, oh. Patay natin, may sound. Ayun, ilang oras na tayo mga kalagabong, wala pa rin tayong madali. Walang magparamdam.
Huwag ka na lang.
Oh, ayan sila, oh. Oh, oh, ayan sila, oh. Oh. <laughs>
Huwag ka na lang yung
Oh, wala ko na.
Ayan, kita nyo? Oh. Lahat kami niya, wala.
Oh, bigyan mo yung kangkong.
Ayan, oh, kuwang-kuwa, oh. Ayan, oh, kapal.
Pero, ano na, oh.
Ay, nako.
Dapat siya.
Ayan na ang kangkong. Ang kapal-kapal ng kangkong. Ayan, oh. Oh. <laughs>
May kawayan dun, oh.
Ayan yung kawayan siguro dito. Hinuhulog siguro ng mga
Ba't nawala ba?
Ah, bay, bay.
Ayun na, oh, lumiwanag na, oh. Ah, makikita na yan. Ah, makikita na yan, maliwanag na. Kaya mo, pag hinila yan, pag sa gilid, turbo yan. Lalagyan.
Oh, anong nangyari? Bakit nagkaganon? Anong nangyari? Sa ilog ng Pasig, ako'y naglangoy. Walang mahuli. Walang gutom na tilapia. Ayan, oh.
Sabi na sa'yo, kilain eh.
Ayan, nililigpit na ni Master Norbeck ang aking pamingwit. Inunahan na ako.
Walang Diyo, anong nangyari?
Oh, tinangay pa.
Eh, Bong, di ba nandun kayo kahapon sa amin?
Oh. Ano nangyari?
Ang pinupuntahan yung mga bata doon, may nagpapalaro doon ng computer eh.
Bawal ang computer ng hanggang alas 9 lang computer.
Ay,
Kaya ang ano ko lang, kasi doon sila tumatambay, doon nagmumurahan na, ano ba?
Oo.
Hindi pwede mapagsabihan lang yung ano, may-ari. Na huwag niyo patambay ng mga bata doon.
Yun, mga kalagabong, hanggang ngayon, anong oras na? Nasa 2 oras mahigit na kami, wala nagparamdam.
Noong nakaraang gabi nga.
Yun, ang napakalaking katanungan sa aming mga anglers kung anong nangyari.
Yan, sumabit ba?
Bakit walang kumibit?
Noong nakaraang gabi, anim na kabataan, mga dalaga na, pero mga ano pa lang, 14, 12, anim. Alas 12 yung oras, nag-iingay pa naman doon, di nagising ako.
Anong nangyari?
Yung laro nila cellphone na biglang sumisigaw.
Liligpit na ba ako? Tuwing, tuwing, tuwing.
Kung may laro silang gano'n. Unang-una, pinaalis ko. Ayaw umalis. Kalahating oras, binalikan ko. Aalis ba kayo dyan o hindi? Kasi napakulo na ako ng tubig. Ay, bakit naman tayo magbigay tayo ng warning eh.
Pag hindi kayo umalis,
Isa ko talaga.
ay gamgam lang.
Kahit sino pang magagalit yung mga kasi na mga magulang eh.
Ba't hindi inuotis ng magulang?
Dahil, iba na nga yun, eh.
Ayun, mga kalagabong, wala talaga kahit anong gawin natin. Ayan.
Wala na.
Ano na lang tayo.
Iwanan nyo na yan.
Radyo na lang tayo nito. Pero upload ko pa rin to. Yo, mega mega love shout out sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin dahil napakarami ninyo. Abutin tayo ng mga 20 minutes bago matapos ang aking isa shoutout. Kaya shoutout na lang sa inyong lahat. Yan, bye-bye. Isa pa.